Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Headlines.
Kabrigada, libo-libo mga Pilipino dumagsa sa iba't ibang mga sementeryo sa bansa para bisitahin ang kanilang mga yumao. Seguridad, mga kabrigada, nanatiling naging mahigpit.
Nasa 30 pamilya apektado ng sunog sa isang sementeryo sa Quezon City.
Ang Pangulong Marcos tumangging magkomento sa naging tirada ni VP Sara na ipahukay si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani.
Bagyong Leon tuluyan pang humina habang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility.
Samantala, kabrigada, PHIVOLCS nagmonitor at sinasabing tuloy-tuloy na degassing activities sa Mount Kanlaon.
At dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo namumuro sa unang linggo ng Nobyembre.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mga kabrigada, araw ng Biyernes, unang araw sa buwan ng Nobyembre ng taong 2024. Kami ang inyong maging tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, ngayong araw mismo ng undas, sumiklab ang sunog sa Bagbag Cemetery dyan sa Quezon City. Ayon pa sa Bureau of Fire Protection o BFP, alas 9 nang magsimula ang sunog ngayong umaga. Tumagal ang sunog, mga kabrigada, na mahigit isang oras bago tuluyang naapula pasado alas 10 kanina. Hindi na muna magpapapasok ang pamunuan ng mga bibisita sa loob ng sementeryo. Tinataya nga abot pa sa hanggang 30 pamilya ang apektado ng nasabing sunog. Wala namang naitalang nasaktan o namatay ayon pa sa mga otoridad. Patuloy pang inaalam ng BFP ang pinagmulan ng apoy.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang mga bumisita sa Manila North Cemetery hanggang ngayong tanghali, halos 600,000 na. Isa namang miyembro ng LGBT nabugbog umano matapos makipag-inuman sa loob ng sementeryo. Brigada Cat Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Partner, hanggang ngayong alas 12 ng tanghali, umakyat na yung 600,000 at pumalo na sa mahigit 700,000 katao ang bumisita dito sa loob ng Manila North Cemetery. Batayan sa tala ng Advanced Command Post ng Manila Police District, hanggang nga ngayong alas 12 ng tanghali at nasa 705,000 na ang bumisita sa kanilang mga mahal na yumao sa Manila North Cemetery. Samantala, isa namang miyembro ng LGBT ang umano'y nabugbog matapos makipag-inuman sa loob ng sementeryo. Ayon kay MPD Director Brigadier
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balikan natin mamaya mga kabrigada ang dagdag pang detalye sa report ni Brigada Cat Austria. Samantala, yung mga bibisita raw sa yumaong mahal nila sa buhay sa Manila South Cemetery, patuloy ho ang pagdagsa. Ilang mga bisita nilapatan ng medical na atensyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, dahil maganda ang panahon, sinamantala ito ng ating mga kababayan na nais bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Manila South Cemetery. Alas 7 kaninang umaga nang magsimulang dumagsa ang mga tao at hanggang sa mga oras na ito ay walang patid ang pagdating ng mga bibisita. As of 12 p.m., umakyat na sa mahigit 25,000 ang bilang ng mga dumagsa dito sa Manila South Cemetery ngayong araw at tila hindi alintana ng ating mga kababayan ng init ng panahon. Sinamantala rin ng mga bibisita, lalo na ng mga senior citizen, ang libreng sakay at wheelchair para hindi na sila mahirapan na puntahan ang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Samantala, isang ilang bisita rin ang kinailangan lapatang medikal na atensyon. Isa na rito ang 29 anyos na lalaki mula sa San Andres Bukid sa Maynila matapos siyang mag-seizure dahil sa sakit niyang epilepsy. Nilapatan na rin ng medikal na atensyon ng isang senior citizen mula sa Caloocan matapos mahilo dahil kahapon pang hindi kumakain. Karamihan naman sa mga nagtutungo sa medic ay mga senior citizen na nagpapasuri ng kanilang blood pressure. Inaasahan na aabot sa kalahating milyong individual ang bibisita ngayong araw dito sa Manila South Cemetery at mamayang alauna inaasahan ang dagsa ng mga bibisita. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, balikan natin ang report ni Brigada Cat Austria, sitwasyon dyan sa Manila North Cemetery. Brigada Cat Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pumalo na nga sa mahigit 700,000 katao ang bumisita sa loob ng Manila North Cemetery. Batayan sa tala ng Advanced Command Post ng Manila Police District hanggang ngayong alas 12 ng tanghali. Nasa 705,000 na mga bumisita sa kanilang mga mahal sa buhay na yumao dito sa Manila North Cemetery. Samantala, isa namang miyembro ng LGBT ang umano'y nabugbog matapos makipag-inuman sa loob ng sementeryo. Ayon kay MPD Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay, iniimbestigahan na nila ang insidenteng ito. Nangyari ito alas 2 kaninang madaling araw. Iniimbestigahan na rin kung paano nakapasok sa loob ang alak. Baka ito'y residente rin sa loob ng sementeryo. Pagtitiyak ni Ibay, mahigpit ang seguridad sa labas at loob ng sementeryo at walang nakakalusot na ipinagbabawal na bagay. Live mula dito sa Manila North Cemetery, in the heart of changing lives. Ito si Brigada Cat Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ito namang si Pangulong Marcos. Tumanggi pa rin sagutin ang sinabi ni Vice President Sara na huhukayin ang labi ng kanyang ama. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Maila pa rin si Pangulong Bongbong Marcos na sagutin ang mga banat ni Vice President Sara Duterte na ipapahukay ang labi ng kanyang ama at itatapon sa West Philippine Sea. Pagkatapos ng inihandang misa para sa namayapa nitong ama na si former President Ferdinand Marcos Sr. dito sa libingan ng mga bayani, sinubukan ng media na tanungin ang presidente. Pero tumanggi itong magbigay ng anumang pahayag. Hiniling din nito na pag-usapan na lang sa susunod na pagkakataon ang iba pang issue. Samantala, tanging si Pangulong Marcos lang at dating First Lady Imelda Marcos ang dumating dito sa libingan ng mga bayani. Wala ang ibang kapatid nito na si Irene, habang kahapon ay dumalaw na raw si Senator Imee Marcos. Tulad naman noong nakaraang taon, daan-daan pa ring mga supporters at loyalists ng pamilya Marcos ang dumalaw sa puntod ni Ferdinand Marcos Sr. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ating mga kapulisan naman mga kabrigada, ang NCRPO abay nakatutok raw sa mahigit 70 sementeryo sa Metro Manila. Ang deployment naman ng mga personnels in-inspeksyon. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mga kabrigada ang linya ni Brigada Haji Camino.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga bisita naman sa Heritage Park, lampas 20,000 na. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa iba munang mga balita, umabot na sa 149,300 ang outbound passengers at 141,036 naman ang inbound passengers ang naitala ng Philippine Coast Guard sa lahat mismo ng pantalan dito sa bansa. Mula October 31 hanggang November 5, inilagay na ng Philippine Coast Guard ang mga district, stations at substation nito sa heightened alert upang pamahalaan ang pagdagsa ang mga pasahero. Kaugnay nito mga kabrigada, lumampas naman sa 27,000 ngayong araw ang pasahero sa mga pantalan kung saan mula pa kagabi ay nakapagtala na ng 13,573 outbound at 14,036 inbound passengers. Sa kasalukuyan, nag-deploy ang PCG ng 3,894 frontline personnels sa 15 Coast Guard districts na nagsuri ng 202 vessels at 120 motor bangkas upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Patuloy naman nagpapaalala ang PCG sa publiko na makipag-ugnayan sa kanila para sa anumang katanungan.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, balikan natin si Brigada Haji Kaaminyo ngayon pong oras na ito. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kontento nga ang National Capital Region Police Office o NCRPO sinatutupad na seguridad protocol sa iba't ibang sementeryo sa Metro Manila ngayong All Saints Day on November 1. Sa panayam kay NCRPO Deputy Director for Operations, Police Brigadier General Jose Rogelio Peñones Jr. dito sa Loyola Memorial Park sa Marikina, iginiit nitong masasabing generally peaceful ang paggunita sa Undas. Wala kasing naitalang insidente maliban sa mga nakukumpiskang ipinagbabawal na gamit tulad ng matutulis na bagay, alak, sigarilyo at lighter. Inspeksyon ni Peñones ang Loyola Memorial Park at nakatutok sila sa kabuuang 76 na sementeryo at mahigit 10 boluntaryo sa NCR. Pero ang binabantayan ng husto ng mga otoridad ay ang Manila North at South Cemetery, ang pinakamalaki dito sa Metro Manila. Ipinaliwanag pa ni Peñones na
Mahalaga ang pagtutulungan ng PNP, local government units at stakeholders upang masigurong ligtas at mapayapa ang paggunita sa undas. Nasa 18,000 ang mga personnel na nakakalat sa buong Metro Manila kasama na ang force multipliers. 4,000 sa mga ito ang nagbabantay sa mga sementeryo. Nagpaalala naman ng general sa publiko na tiyaking secured o nakasara ng mabuti ang kani-kanyang mga tahanan ngayong undas kung saan ang iba pa ay nag-out of town. Samantala, Brigada Angel, sa mga oras na ito as of 11 a.m. ay naitala na sa mahigit 32,000 ang pumapasok dito sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Inaasahang tataas pa yan at nahigitan na niyan yung 18,000 na naitala noong November 1 taong 2023. Live mula rito sa Loyola Memorial Park sa Marikina, in the heart of changing lives. Ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, alamin natin ang sitwasyon dyan sa Heritage Park kung saan lampas 20,000 na ang mga bisita. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Abs, umabot na nga sa mahigit 20,000 ang inisyal na bilang ng mga individual na bumisita sa Heritage Park. Ito ay para puntahan ang kanilang mga mahal sa buhay. Ayon sa ilan nating nakapanayam kanina, mas minabuti na umano nila na bumisita ng maaga. Ito ay upang maiwasan na ang buhos ng mga tao ngayong hapon. Sa kabilang banda, unti-unti na rin dumarami ang mga sasakyan na nagsisidaan dito sa C5 Road dito sa Taguig City. Bagamat ayon sa ilang enforcer, posibleng mamayang hapon pa talaga magsisimula ang pagkakaroon ng buhol-buhol na traffic. Tuloy-tuloy naman din ang pulisya sa pagbabantay sa kaligtasan ng mga bibisita rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nakikiisa naman si Senador Christopher Bong Go sa sambayanang Pilipino sa paggunita ng All Saints Day ngayong araw. Ayon kay Go, taimtim na mag-alay ng bulaklak, kandila at panalangin para sa mga namayapang mahal sa buhay. Anya gawing mapayapa ang pagbisita sa mga sementeryo at sundin ang mga patakaran na ipinatutupad ng bawat lokal na pamahalaan.
Brigada Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa iba pa mga balita, tuloy-tuloy pa rin sa mga degassing activities sa Mount Kanlaon ngayong araw. Sa latest advisory, may naitalang 84 na volcanic earthquakes ang PHIVOLCS. Nakapagbuga na ito ng sulfur dioxide na umabot naman sa 5,866 tons. Samantala mga kabrigada, makikita sa time-lapse sa video ng Kanlaon na City Observation ang tuloy-tuloy na degassing activity ng nasabing bulkan. Naobserbahan ang ashing event at nagtagal ng 19 na minuto. Nakapag-generate ito ng light gray plumes na umabot naman sa 800 meters. Sa ngayon, nanatili pa rin sa Alert Level 2 ang nasabing bulkan.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag bawas naman sa presyo ng mga produktong petrolyo ang buwan naman ng sasalubong sa mga motorista ngayong Nobyembre. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rodela Romero, maglalaro sa 40 centavos hanggang 70 centavos kada litro ang posibleng matapyas sa kada litro ng gasolina. Sa kerosene naman mga kabrigada, may tinatayang aumento mula sa 10 centavos hanggang 20 centavos kada litro. Samantala, maaari namang matapyasan ng 20 centavos o walang pagbabago sa presyo ng diesel.
Sa kabila nito mga kabrigada, may natitira pang isang trading day at maaari pang magbago. Araw ng Lunes, i-anunsyo ang opisyal na price adjustment habang magiging epektibo naman ito sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, Kadiwa Stores na-deploy na sa mga apektado ng kambal na Bagyong Kristine at Bagyong Leon. Si Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit na pinatututukan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang supply ng bigas ngayong panahon ng kalamidad sa bansa. Ayon kay Department of Agriculture Risk and Disaster Management Director Lorna Calda, tinuturing umano ng Pangulo ang supply ng bigas bilang pangunahing concerns lalo na sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine at sa apektado ng Bagyong Leon. Anya, may sapat pang supply ng bigas ang National Food Authority kung saan may 1,470 na sako ng bigas na naipamahagi na sa mga lokal na pamahalaan ng Ilocos Region at Cagayan. Kaugnay nito, nakapag-deploy na rin ng mga Kadiwa stores ang gobyerno upang mas mabigyan ng akses at abot kayang food supplies ang naturang mga apektado ng kalamidad. Tiniyak rin ni Calda na mahigpit silang nakabantay sa presyo ng mga bilihin, lalo na sa mga lugar na under ng state of calamity. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, tuluyan pang humina bilang isang tropical storm ang Bagyong Leon. Huli itong namataan sa layong 645 km silaga, hilagang kanluran ng Itbayat Batanes. Taglay ang lakas ng hangin mga kabrigada, naaabot daw sa 75 kilometro bawat oras at bugsong papalo ng hanggang 105 na 1 kilometro bawat oras. Paalala ang kaninang 1:30 ng madaling araw nang makalabas ito ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ngayong buwan ng Nobyembre, inaasahan ho ng PAGASA ang hanggang dalawang mga sama ng panahon. Sakaling magtuloy-tuloy, tatawagin itong Bagyong Marce at Bagyong Nika.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
At sa atin namang health news mga kabrigada, paano nga ba makatutulong si Mister sa kanyang asawa na nagdadalang tao? Binibigyang diin ng mga eksperto mga kabrigada ang kahalagahan ng suporta ng mag-asawang o ng asawang lalaki sa kanilang mga nagdadalang taong asawa. Ayon sa kanila, ang emosyonal na suporta at tulong sa mga gawaing bahay ay mahalaga upang maibsan ang pagod at stress ng mga buntis.
Ang mga mister ay pinapayuhan na mag-aral tungkol sa pagbubuntis at makisama sa mga prenatal check-up upang ipakita ang kanilang suporta. Mahalaga rin mga kabrigada ang paglalaan ng oras para sa bonding at pag-unawa ng pisikal at emosyonal na pagbabago na dinaranas ng kanilang asawa. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, magiging mas positibo ang karanasan ng mga kababaihan sa kanilang pagbubuntis. Narito ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama ni Mami sa kanyang pagdadalang tao. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali, siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Di Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Mula rito mga kabrigada at maraming salamat dito po sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.